Sa mundo ng showbiz, mabilis ang ikot ng kapalaran. Isang araw, ikaw ang bida. Kinabukasan, iba na ang nasa spotlight. Kaya naman maraming artista ang pinasok ang negosyo, hindi lang bilang dagdag kita, kundi bilang pangmatagalang plano. Bonus pa, nagiging paraan din ito para mas masuportahan sila ng kanilang fans. Narito ang ilang Pinoy celebrities na matagumpay na naging C E O ng sarili nilang mga negosyo. The Philippines Showbiz List presents mga artista na C E O at ang kanilang mga negosyo. Julia Barretto. Noong twenty twenty-one, inilunsad ni Julia ang sariling fashion brand na The Juju Club, isang label na nag-aalok ng retro clips, hats, eyewear, rings, at iba pang fashion accessories. Agad ito nakilala bilang go-to brand ng mga kabataang nais magdala ng kasiyahan at retro vibes sa kanilang estilo. Bukod dito, si Julia ay co-owner din ng Spritz Studios, isang creative content space na nagsisilbing hub para sa photoshoots, video shoots at iba pang content creation projects. Kamakailan, pumasok din siya sa beauty business sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa Viva Beauty. Sa kolaborasyong ito, ipinakilala ang B B by Julia Barretto, isang lip care line na nakatutok sa pagpapahalaga sa healthy at natural-looking lips. Anne Curtis. Noong twenty seventeen, inilunsad ni Anne Curtis kasama ang kanyang mga business partners ang B L K Cosmetics. Nagsimula ang B L K sa koleksyon ng mga lipstick na agad namang tinangkilik ng publiko. Ngunit hindi doon nagtapos ang pangarap ni Anne. Sa paglipas ng mga taon, pinalawak niya ang brand upang mag-alok ng mas malawak na range ng makeup at skincare essentials. Heart Evangelista. Noong November twenty twenty-one, opisyal na inilunsad ni Heart kasama ang kanyang kapatid ang Pure Living Wellness International, isang beauty and wellness company na naglalayong maghatid ng mga produktong magpapaganda, hindi lamang ng itsura, kundi pati na rin ang overall well-being ng bawat Pilipino. Ang kumpanya ay may tatlong distinct product lines na tumutugon sa iba't ibang pangangailangan ng beauty at wellness market. Kathryn Bernardo. Noong twenty seventeen, inilunsad ni Kathryn ang kanyang passion project na kalaunan ay naging matagumpay na negosyo, ang KathNails by K C M B, isang nail salon na sumasalamin sa kanyang hilig sa beauty at self-care. Hindi lamang ito basta negosyo para kay Kathryn, kundi isa ring paraan upang maibahagi sa ibang kababaihan ang kahalagahan ng pagpapaganda at pagbibigay ng oras para sa sariling kalusugan at confidence.
Derrick Monasterio. Kilala si Derrick bilang isang tunay na health buff at noong July twenty twenty-three, natupad niya ang isa sa kanyang pinakatatanging pangarap, ang pagbubukas ng sarili niyang fitness center. Para kay Derrick, ang kalusugan at fitness ay higit pa sa simpleng routine. Ito ay bahagi na ng kanyang pamumuhay at pagkatao. Gabbi Garcia. Noong November twenty twenty-three, opisyal na ipinakilala ni Gabbi ang kanyang sariling cosmetics venture na tinawag na Five Beauty. Sa pagpasok ng brand na ito, nakasama siya sa hanay ng mga celebrities na may sariling beauty lines. Ngunit may kakaibang tatak ang Five Beauty dahil ito ang itinuturing na first tech-enabled beauty label sa bansa. Pinagmamalaki ang kombinasyon ng science-based skincare at high-performance color cosmetics. Andrea Brillantes. Noong March twenty twenty-three, opisyal na inilunsad ni Andrea ang kanyang sariling makeup line na pinangalan ng Lucky Beauty. Ang brand na ito ay sumasalamin hindi lamang sa kanyang hilig sa makeup, kundi pati na rin sa kanyang personalidad bilang isang batang artista na puno ng enerhiya, kulay at tapang. Kris Bernal. Noong twenty eighteen, tinupad ni Kris isa sa mga nakalista sa kanyang bucket list, ang paglulunsad ng sarili niyang makeup brand na tinawag na She Cosmetics. Sa kanyang unang hakbang sa beauty industry, pinili ni Kris na mag-solo flight. Walang business partner. Siya mismo ang naging hands-on sa bawat detalye ng kanyang debut line, mula sa formulation hanggang sa packaging, at pati na rin sa marketing. Pinatunayan nito ang kanyang pagiging determinado at independent na hindi lang basta umaasa sa kinang ng showbiz, kundi gumagawa ng sariling pangalan sa mundo ng negosyo. Kalaunan, pinalawak pa ni Kris ang kanyang produkto sa pamamagitan ng Crystal Skin Cushion, isang versatile base product na nagbibigay ng natural at radiant finish. David Licauco. Bago nakilala bilang isa sa mga rising Kapuso actors, nang nabuo ang pangalan ni David sa business scene sa pamamagitan ng Sobra Comfort Food, isang restaurant sa Bonifacio Global City. Hindi nagtagal, pinalawak pa niya ang kanyang interes sa kalusugan at lifestyle sa pamamagitan ng As Nature Intended, isang health and beauty brand na nakatutok sa pagbebenta ng healthy at organic food and snacks. At bilang dagdag sa kanyang entrepreneurial ventures, kamakailan lamang ay inilunsad nila kasama kanyang mga kapartner mula sa Sobra ang twenty-fifth Burgers, isang burger restaurant na matatagpuan sa Poblacion, Makati. Ivana Alawi. Noong February twenty twenty-two, opisyal na inilunsad ni Ivana kanyang sariling skincare line na tinawag na Ivana Skin at dito formal siya nakisabay sa hanay ng mga celebrity entrepreneurs na matagumpay na nakapagtatag ng kanilang beauty brands. Bago pa man ang grand launch, dalawang taon munang pinaghandaan ni Ivana ang kanyang negosyo. Pinagtuunan niya ng pansin ang pagdevelop ng mga produktong nakatutok sa skincare at bath essentials na lalong magbigay ng kalidad at abot kayang pangangalaga sa balat para sa bawat Pilipino.
Sofia Andres. Noong twenty twenty-one, inilunsad ni Sofia ang Zoe Essentials, isang brand na nagsimula sa mga alcohol products na may pabangong hango sa mga high-end perfumes. Sa paglipas ng panahon, lumago ang kanyang negosyo at pinalawak ang produkto tungo sa body care line. Ruffa Gutierrez. Noong October twenty twenty-two, opisyal na isinabak ni Ruffa Gutierrez sa merkado ang kanyang lifestyle brand na Guts and Glow na nakatutok sa body care at personal wellness. Bilang C E O ng sarili niyang brand, ipinakita ni Ruffa ang kanyang hands-on approach sa pamamagitan ng maingat na pagpili at pag-curate ng mga produkto para sa unang koleksyon. Layunin niyang mag-alok ng mga personal care essentials na hindi lamang functional kundi nagbibigay din ng pakiramdam ng luxury at confidence sa bawat gumagamit. Jak Roberto. Noong twenty twenty-three, bago pa sumapit ang thirtieth birthday ni Jak Roberto, pormal niyang inilunsad ang sarili niyang men's skincare at personal care brand na tinawag na J C Essentials. Itinuturing ni Jak ang brand na ito bilang isa sa mga pinakamahalagang milestone sa kanyang career. Elisse Joson. Matapos niyang ilunsad ang Felicia Jewelry kasama si McCoy De Leon noong twenty twenty-one, muling pinatunayan ni Elisse Joson ang kanyang entrepreneurial spirit sa pamamagitan ng Lunch Break Beauty, isang beauty business na nagbibigay ng at-home pampering services gaya ng mani-pedis, eyebrow grooming at eyelash extensions. Bea Alonzo. Noong twenty twenty-three, pinatunayan ni Bea na hindi lamang siya reyna ng pelikula at telebisyon. Unti-unti na rin niyang nilalakaran ang landas patungo sa pagiging C E O sa paglulunsad ng sarili niyang lifestyle brand na Bash. Ang Bash ay bunga ng malalim na interes ni Bea sa pagbabiyahe at pag-o-organize. James Reid. Noong twenty seventeen, kasama ang kaibigan si Brett Jackson, binuo nila James ang Careless Music Manila na mas kilala ngayon bilang Careless, isang independent record label na nagsisilbing tahanan ng mga bagong henerasyon ng musikero at artistang Pinoy. Nadine Lustre. Noong April twenty eighteen, ipinakilala ni Nadine ang kanyang sariling makeup line na Lustrous, isang koleksyon na ginawa sa pakikipagtulungan sa Australian makeup brand na B Y S. Sa pamamagitan nito, nakagawa siya ng kasaysayan bilang unang Filipina celebrity na nakipag-collaborate sa isang international brand para sa isang beauty line. Vice Ganda. Noong October twenty seventeen, isang bagong kabanata ang binuksan ni Vice, dala ang makabuluhang motto na Ganda for All. Inilunsad niya ang sarili niyang cosmetic line na Vice Cosmetics.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!